Ma'am, sige na po kahit maliit lang na halaga. Pambili ko lang ng pagkain.
Hindi kita bibigyan ng pera.
Sige po. Salamat na lang po.
Hindi kita bibigyan ng pera, pero tutulungan kitang magkapera. Bukas, ito isuot mo. Hindi pwedeng ganyan ha. Mag-ayos ka ng katawan mo at bukas bumalik ka.
Tinulungan mo to. Mga anak mo hindi mo binibigyan.
Nabigyan.
Kaya nga.
Salamat po sa tiwala niyo, ma'am, ha. Malaking bagay po yung naitulong niyo sa akin.
Hello? Hello, ma'am. Opo. Kailan ba kailan ang deliver nung in-order sa inyo? Oh, sige po. Sige po, antayin ko na lang. Thank you po. Thank you po. Ano, Iha?
Ay, ma'am, pwede po bang manghingi ng pera? Kahit maliit na halaga lang po. Pambili ko lang ng pagkain.
Bakit? Anong nangyari?
Eh,
Bata ka pa, kayang-kaya mo pang magtrabaho. Ba't ka namamalimos?
kasi po wala akong pagkakakitaan ng pera eh. Kailangan ko lang po talaga. Gutom na gutom na ako. Pahingi po.
Hindi kita bibigyan ng pera.
Ma'am, sige na po kahit maliit lang na halaga. Pambili ko lang ng pagkain.
Hindi kita bibigyan ng pera.
Sige po. Salamat na lang po.
Teka muna. Kailangan mo ng pera, di ba? Hindi kita bibigyan ng pera, pero tutulungan kitang magkapera. Kailangan mo ng pera, di ba?
Opo.
Kailangan mo magbanat ng buto.
Sige po.
Gusto mo?
Opo. Sige po.
O sige, halika. Ito ang tindahan ko. Nangangailangan ako talaga dito na mapapagkatiwalaan. Kung magiging maayos ka, ikaw mag-handle nito. Ituturo ko sa'yo yung may sizes at saka yung mga klase. Okay ba sa'yo yun?
Okay po.
O, bukas, ito isuot mo. Hindi pwedeng ganyan ha. Mag-ayos ka ng katawan mo at bukas bumalik ka. Umpisa ka na. Tuturuan kita para makaipon at maiayos yung sarili mo. Okay ba yon?
Sige po. Maraming pong salamat.
Sige, okay. Antayin kita bukas. Good morning.
Ay,
O, kumusta ka na dito?
okay lang po, ma'am.
Natatandaan mo na yung sizes, yung klase daw. Sige, may pupuntahan lang ako.
Sige.
Iwan ko sa'yo yung cellphone just in case na kailangan mo ako, tawagan mo lang ako, ha?
Sige po.
Okay. Sige, bahala ka na dito.
Ingat po kayo.
Sis, gusto ko ng jacket.
Ay, hi po, ma'am. Good morning po. Ano pong bibilhin niyo?
Ah, sino ka dito?
Ako po yung bagong tindera na kinuha ng may-ari.
Teka lang, parang ikaw yung nakita kong pulubi dun ah, sa labas. Ngayon, tindera ka na? Kailan pa?
Ngayon lang po.
Hoy, ibalot mo nga to.
Eh, kailangan po ng bayad bago ko to ibalot.
Anong bayad? Hoy, hindi mo ba kami nakikilala?
Hindi po.
Kami ang anak ng may-ari dito.
Bilis-bilisan mo, balutin mo yan!
Pasensya na po, ma'am, pero kailangan yung bayaran to.
Kami nga may-ari dito, babayaran ko?
Alam ko po kung may-ari kayo kasi sinabi niyo, pero...
Hoy, bilis-bilisan mo!
Eh, ma'am...
Anong ma'am ka dyan? Kami nga may-ari dito, balutin mo yan.
Pam, ano ba yan? Ang aga-aga.
Eh, mami, ayaw niya ano yan. Gusto ko nga yan eh.
Wala pa nga kami buhay na mano. Utusera ka. Ano ba?
Mami, gusto ko ng pera.
Alam mo, tuwing dadating kayong dalawa, laging may problema.
Mi, pingin pera.
Oh, sinasabi ko na naman eh.
Pang ano lang, pang sine lang oh.
Pero,
Aalis lang kami.
ano, tuwing makikita niyo ako, laging pera eh.
Pina. Teka lang, Mi, sino to? Eh, nakita ko to, pulubi yun sa labas eh. Tapos, in-hire mo, anong gusto niyan?
Pulubi siya na gusto niyang magbagong buhay. Pulubi siya na gusto niya pala umangat yung kanyang buhay. Nagsisikap siya para sa sarili niya. Kinuha ko siya sana para maging inspirasyon para sa inyo. Nakita niyo yung trabaho niyong dalawa? Wala kayong ginawa kundi lumustay ng lumustay ng pera ni hindi kayo marunong magbanat ng buto.
Mi,
Tumanda na kayo ng ganyan. Wala na kayong pagbabago.
tinulungan mo to. Mga anak mo hindi mo binibigyan.
Kaya nga.
Nabigyan ko na kayo, di ba? Anong ginawa ninyo?
Mi, nahingi lang kami ng konting pang gala sa labas.
Gusto niyo kumita? Ah, gusto niyo ng pera? Ha?
Opo.
May branch pa tayo sa kabila doon. Ba't di niyo tauhan? Ba't hindi niyo tindahan? Ang gusto niyo kasing pera, instant. Mas masarap kaya gumastos ng perang galing sa pinaghirapan niyo. Yun ang pagtutunan niyo sa sarili niyo.
May konti lang naman.
Hoy, pulubi. Ayoko makita ang pagmumukha mo dito. Lumayas ka dito. Tara na, sis.
Tsaka, Mi, huwag mo nang i-hire. Pulubi yan eh.
Eden, ito yung binenta natin ngayong araw na to.
Okay po.
Ah, pagka ganyan, ire-record mo rito, ha? O halimbawa, itong month na to, ganyan, dire-diretso yan.
Opo. Mhm. Sige po.
Tapos sa likod, nandiyan yung mga supplier natin. Kasi minsan umaalis ako, kailangan ililista mo lahat ng dapat na kung kulang yung stock, kung anong kulay, andiyan dyan naman lahat.
Mhm. Sige po.
Tapos ito yung total, ano? Pag-aralan mo ha, aalis lang ako sandali.
Sige po. Madali lang po pala to eh.
Mm. Kailangan matutunan mo yan para ma-master mo, ha?
Sige. Sige po.
Sis, nalasan ako. Teka lang.
Ay, pulubi, tayo, tumayo, tayo, tayo! Tayo! Lasing ako eh. Akin na yung benta.
Eh, hindi po.
Amin na yung benta.
Akin na yan!
Bigay mo na sa amin yan.
Eh, hindi po, hindi po, hindi po pwede.
Akin na yan! Ay, hindi nga ako! Sabi! Ginagawa na!
Ibigay mo na! Ibigay mo na! Amin na!
Hindi nga! Ibibigay mo, hindi! Hindi ko ibibigay! Hindi po ako ang ginagawa! Hindi dito
Ano naman kayo? Ano mo?
Mi!
Ayaw niya ibigay, Mami!
Bakit sino may karapatan na kuhanin mo?
Mi, bakit pinagkakatiwalaan mo yan? Alam mo, pulubi yan.
Natural! Di ba sinabi ko nga sa'yo, siya nga yung assistant ko ngayon. Siya nga nag-iintindi ng negosyo natin.
Mi, hututan ka lang yan. Alam mong pulubi yan eh.
Paano huhututan? Eh, kayo nga itong nanghuhutot. Kayo nga itong nangaharas kumuha ng benta. Hindi nyo kailangan gawin yan sa akin, ha? Kahit sino sa inyong dalawa, hindi pwede yung ganyan.
Kukupitan ka lang yan, Mi. Ang pamilya niyan, ganun din, pulubi din. So, ibibigay niya yung mga pera dun sa pamilya niyan.
Huwag ka muna mag-judge sa tao. Huwag pamilya niyan, eh, solo yan sa buhay. Pulubi nga. Oh, pero pulubi, pero naiintindihan niya kung ano yung gusto kong sabihin. Napapag-aralan niya. Eh, kayong dalawa, pinag-aral ko kayo sa magagandang eskwelahan. Nagawa niyo ba? May nangyari ba? Hanggang ngayon, sa edad niyo yan, ayan pa rin kayo. Walang nangyayari sa buhay niyo. Ang sabi ko, pagka gusto niyo ng pera, pagtrabahuhan niyo, pagkakitaan niyo. Meron pa tayong negosyong iba. Pwede kayong kumilos.
Mi, may tanong ako. Pinipili mo pa tong pulubi na to? Kaysa sa mga anak mo?
Oo nga, Mi.
Gusto mong sagutin ko ang tanong ko?
Oo, kailangan namin.
Oo. Alam mo kung bakit? Gusto ko matuto kayo sa buhay niyo. Magmula sa araw na to, hanggat hindi kayo nagbabago, wag na muna kayong babalik dito. Ayoko na muna kayong makita. Bumalik kayo pag maayos na yung buhay niyo.
Mi, anak mo kami. Bakit ganyan na lang?
Kahit na. Hindi ko kayo dapat konsintihin. Lakad-lakad. Magsialis na kayo. Buwisit kayo sa negosyo. Pupunta kayo dito, mga lasing. Tingnan mo. Mga batang to.
Ito na po yung pera ulit.
Buti hindi mo binigay. Salamat naman sa'yo at napapagkatiwalaan kita sa mga bagay na yan. Totoo, pagka ganun na dumadating sila, huwag kang magbibigay, ha?
Opo.
Siguro naman hindi na babalik yung dalawang yan.
Alam niyo po ba, direct yan from the warehouse. Lahat original po. Hindi kayo magsisisi.
Eh, paano kung kumuha kami ng wholesale?
Ay, maganda po yan. Lalo na kung plano niyong magnegosyo online. So, napakagandang negosyo nito. So, kung gusto niyo po, sir, kami po yung magsusupply sa inyo. Good, kasi kapag marami po kayong kinuha na damit sa amin, na isusupply sa inyo, mas maigi po kasi mabibigyan kayo ng malaking discount.
Hi, good morning. Actually, naghahanap ako ng supplier para doon sa Thailand. Kasi maraming OFW na gustong bumili ng Philippine product. Available po ba kayo?
Ay, ma'am, swerte po kayo. Talagang pinapalago namin tong negosyo at pwedeng-pwede kami maging supplier nyo dun sa Thailand. So, ano po? Okay ba sa inyo yun?
Eh, pag ano, baka sumubo kami kahit mga dalawang dosena siguro muna ngayon.
Oh, sure po. Wala pong problema. Yes, ipapadala po namin bukas na bukas dyan sa Cagayan.
Actually, may nag-refer sa inyo. Napakaganda ng items niyo. Pag-usapan na lang natin sa counter.
Sige po.
Magaganda tol, ano sa tingin mo?
Naman, tol. Deal na tayo dyan, tol. Okay na tayo dyan.
Ah, pati po sa Batanes. Sige po, sure po. Wala pong problema. Okay po, ma'am. Thank you.
Hello, kumusta?
Ay, okay lang po, ma'am. Ay, ma'am, nadagdagan po tayo ngayon ng 10 suppliers, 50 franchise, at saka po kanina lang may nakausap po ako. Gusto niyang mag-supply tayo international sa Thailand, pati na rin po sa Europe. Salamat po sa tiwala niyo, ma'am, ha. Malaking bagay po yung naitulong niyo sa akin.
Oo, pero ikaw ganun din. Pareho lang tayo. <laughs> Give and take. Sana magpatuloy pa, no?
Sige po, pagbutihan po natin ng maigi.
Okay.
Hi, sir! Kamusta po yung negosyo niyo?
Ah, good morning. Talagang ang ganda ng mga pinadeliver mo nitong huli.
Ma'am. At dahil dyan, laki ng kita namin, ma'am.
Ay,
Thank you, ma'am.
Mm.
Napakaraming salamat.
thank you din po sa tiwala. So, ano po?
Kaya gusto namin umorder ng bali dalawang box siguro ng mga kagaya ng pinadala mo dati.
So, kailan niyo po kailangan para...
Kung bukas, ma'am, kung darating bukas, tatanggapin ko na.
Ay, sige po. Wala pong problema yon. Sige po.
Maraming maraming, ma'am, maraming maraming salamat po ulit.
Maraming salamat sa mga binigay mo sa amin ng magagandang items.
Maraming salamat din. Thank you so much. Yes po.
Thank you, madam.
Okay, paano? Tawagan ka na lang ulit namin.
Sige po. Thank you.
Sige.
Bye-bye. Ay!
Eden, asan mami?
Nasa ibang bansa nagbabakasyon. Kaya ako lang yung nandito.
Baka naman pwede kami makahiram ng pera o makahingi. Wala na kaming makain, wala na kaming masuot.
Pasensya na ha. Hindi ko kayo mabibigyan ng pera eh.
Kahit konting tulong lang?
Hindi talaga.
Ganun ba?
Salamat.
Eh, teka lang. Diba gusto niyo ng pera?
Oo. Oo.
Hindi ko kayo bibigyan ng pera pero tuturuan ko kayo kung paano kumita ng pera. Alam mo niyo ba, yan yung linya na sinabi ng mama niyo sa akin. Yan din yung gusto niyo mangyari sa inyo. Tumayo kayo sa sarili niyong mga paa at hindi umasa sa iba. Kaya, gusto niyo bang simulan na natin yung training?
Sige.
Sige, tuturuan ko kayo kung paano. Yan yung linya na sinabi din ng mama niyo sa akin nung pulubi pa ako. Kaya, eto ako ngayon. Nandito ako. Alam niyo ba na yan din yung gusto ng mama niyong mangyari sa inyo? Yung tumayo sa sarili niyong mga paa at hindi umasa sa iba. Mahal na mahal kayo ng nanay niyo. Kaya gusto niyang mapaunlad yung buhay niyo. Alam niyo, hindi pa naman huli yung lahat eh. Kaya pwede nating simulan ngayon. Ituturo ko lahat ng natutunan ko sa mama niyo. Kaya ano?
Sis, oh, sige.
Sige.
Game?
Lang, okay.